Favorite sport? Ay, favorite pa ano yung sports na nilalaro mo? Badminton. Okay. Okay, next. Oy, naka. Renz and Princess. Okay.
Hello po, my
Wow, sana all. May hello pa. Hello. Hi.
my age is ten years old and birthday ko po ay April twenty-seven.
Galing, ah. Ay, tapos na rin. Sayang, makikain pa naman sana ako. Birthday mo.
Address ko po, Galvez.
At Nagalbes, okay.
Favorite subject ko po, English po sa ating arts.
Okay.
Saka,
Huwag mo kong Englishin na ka. English pala gusto mo eh.
favorite food ko po, ano, adobo manok.
Adobong manok, oh.
Sports ko po, badminton.
Badminton. Oh, tiyan mo, oh. Ang bilis, no? Kasi nga, tuloy-tuloy lang. Huwag, huwag ka nang magtagal dyan. Linawan mo lang ang iyong pagpapakilala. Mabilis ka kaagad makakaupo. Di ba? Ganun lang po tayo. Then, pakilakasan po. C R, doon, doon ako. Doon. Pakibilisan, ay, pakilinawan ang inyong boses. Okay? Ay, nak, umuulan pa. So, kailangan, lakas, mas malakas pa sa ulan ang inyong boses. John Cyrus. Nako, lumakas pa.
Kuya, kasunod niya ako umiyak.
Ah, mamaya. Isa-isa lang. Okay? Sa pag, pag-ihi po pala natin, one, pagdating ng isa, saka lang kayo pwede lumabas, ha? Isa-isa lang, ha? Kasi pag, kapag sabay-sabay, ano eh, nagkukwentuhan pa dun sa loob ng C R. No? Kailangan isa lang pag ano. Okay. Next. Ano pa? ten. Okay. twenty-eight talaga, nak. Muntik na. Baluyot. Mm. Okay. Food. Ah? Fried chicken. Basketball. Oh, okay. No? Next. Oh. Grabe mo ulan to. Ay, mamaya na. Grabe mo ulan to. Nakipagsabayan pa sa... Oh, tumi tum tumila ka. Okay, pangalan na. Azren. Ah, Chloe. Ilan anak? Ilan? thirteen? February? Ah, January? Oh.
Fried chicken. Okay. Roblox. Okay, next. Wait lang ha. Princess, Renz, Celestine, John Cyrus, and Asren, Chloe. Okay, nakakalima na ako ha. Hmm. Kailangan mat makatanda rin kayo ha. Ah, next.
Pwede po umihi?
Okay, pwede. Ang daw nak, di ko naintindihan kasi kailangan makakabisado ko rin. Paklinawan. Rika, okay. Ganda ang pangalan, Rika. Kaya ba, dahil mga tapos na birthday nyo, no ba? Makikikain pa naman ako. Okay. Okay. Oh, next.